Ay, sa katawan na nga ako ni Lucy.
Alisin na natin to. Anak, talaga bang ikaw yan, ha?
Ako na nga ito, Nay.
Farrah, hindi ako makapaniwala. Ikaw na nga yan. Teka, teka. Sandali, sandali. Ako na, ako na. Yan, yan. Sige. Farrah, anak. Ikaw na ba talaga yan?
Ako na nga ito, Nay. Buksan niyo na yung ilaw.
<laughs> Ikaw na talaga yan!
Nasa katawan na nga ako ni Lucy, Nay.
Ikaw na nga! Oo, ikaw na nga si Lucy. At, oh, tingnan mo. Y- yung, yung daliri ni Lucy. Hindi na asul.
Eh, malamang nga, dahil nga nasa katawan ko na si Lucy.
<laughs> Ikaw na nga yan, anak!
Sa wakas, sa akin na ngayon ang buhay ni Lucy.
Nagawa natin.
Sinira niya ang buhay ko. Siya naman ang maghihirap ngayon. Buti nga sa kanya. Nay, mag-impake na kayo na makaalis na tayo dito. Baka mamaya magising pa yan si Farrah. Tara na, Nay! Bilisan niyo na! Para masimulan ko na ang bagong buhay ko.
Nagawa natin! Nagawa natin! O, yung bag, dala mo, ha? Yung bag ni Lucy. <laughs> Oh, yung cellphone.
Eto na ang cellphone ni Lucy. Hanip nga eh, na-detect ang mukha ko at fingerprints ko. Nandito na rin ang wallet, credit cards, A T M, I D, lahat nasa akin na.
<laughs> Buti naman. Teka, eh bakit dala mo pa to?
Eh, hindi ko naman pwedeng iwan to kay Lucy, ano? Baka mamaya gamitin niya pa yan.
Naku, itago mo maigi yan. Baka mamaya makita ng mga tao na dala-dala mo yung cellphone ni Farrah, magduda sa'yo. Sige ka.
Oo na.
Oh, kita mo to. Ayan na naman yung mga asta mo. Dapat matuto ka ng maging Lucy. Si Lucy, pino kumilos, manamit, magsalita, magalang, nangungupo. Hindi barubal na, katulad mo.
Eh, di siya na ang perfect.
Eh kaya nga kailangan maging perfect ka rin. Kung gusto mo na hindi sila maghinala at magduda na may kakaiba sa'yo. Sige ka, baka mamaya mabisto ka ng mga taong malalapit kay Lucy. Mm.
Sige, sige. Ngayon pa lang mapapractice na ako.
Oh. Anong gagawin mo?
Hawakan niyo yan.
Mm.
Hello? Hello, tulungan niyo po ako. Kinidnap po ako ng pinsan ko. Nakatakas lang po ako sa kanya, pero tulungan niyo po ako. Please, bilisan ninyo. Please, hulihin niyo siya. Si Lucy Rigor po ito. Yung pinsan ko po si Farrah Rigor ang kumidnap sa akin. Wanted po siya. Nandun po siya sa dating bahay ng tatay niya sa Banahaw. Hulihin niyo po siya, please. Bilisan niyo, tulungan niyo po ako, please, bago siya makatakas.